Sa pagharap ni Vice President Sara sa mga kababayan natin sa Melbourne, USA, ay inisa-isa ni Vice President Sara ang pangunahing problema ng ating bansa na ni minsan ay hindi ginawa ng solusyon ni Marcos Jr. Yan po yung ating pag-uusapan, mga kababayan. Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti po kayo at yung mga naiipit sa gitna ng gulo, sana po ay nasa ligtas po kayong kalagayan. Mga kababayan, pag-uusapan natin ito. At sigurado sasabog na naman sa galit itong si Claire Castro sa mga matinding pasabog ni Vice President Sara. Kahapon lang ay binanggit ni Claire Castro na si VP Sara daw ay pupunta sa ibang bansa gamit daw po ang pera ng taong bayan. Pero nilinaw ni Vice President Sara na ang kanyang pagpunta sa Australia ay personal trip na nangangahulugan na sariling expenses niya ito at walang gasto ni Singkong Duling ang gobyerno. Taliwas po ito sa pinapakalat na fake news ng tagapagsalita ng Malacanang at syempre saan pa ba ito nagmana, mga kababayan. At bago pa tayo lumayo, ito po, unahin po natin, pakinggan natin yung mga unang pasabog ni Vice President Sara.
Magkano na po ang utang ng Pilipinas? 16 trillion. Yes, 16 trillion ang utang ng Pilipinas. Pero, at yan ay mamanahin ng mga future generation of Filipino. <laughs> Oh, yan ang future, ma'am. Diri lang sa ta karon. Oh. Pero, bakit hindi natin nakikita? Mag-utang, ganito, example ha. Mag-utang ako. Kasi gagawa ako ng railway system from Tawi-Tawi to Aparri. Diba? Mag-utang ako ng ganyan. Understandable. Kasi hindi mo naman yan kukunin sa sariling budget. Diba? It has to be a foreign funded project. Pero bakit 16 trillion ang utang natin? And wala din tayong nakikita. Nasaan
Yan nga po, mga kababayan natin, nasaan
ang inutang? Kasi dapat pag nag-utang ka, may nakikita.
Yan po, Bongbong Marcos ha. Dapat kung mangutang, dapat may nakikita. Pero ang nangyayari po, ika nga mga kababayan, puro tayo utang, pero wala po tayo nakikita na proyekto ni Marcos Sr. Kaya ang sabi po ng mga kababayan nating OFW, diyan po sa mga dumalo, nakiisa po sa panawagan na bring him home, Tatay Digong, abay, nasa bulsa daw po nila napunta ang pera ng taong bayan.
Naku po, Claire Castro, no? Ano na naman kaya ang magiging sagot nito bukas ng buang-buang? <laughs> May saltik na tagapagsalita ng palasyo bukas. Sigurado, mga kababayan, no? Imbis na ipipresenta niya ang patunay na talagang may magandang ginawa itong si Bongbong, sigurado bukas, mga kababayan natin, no? Makikipagbardagulan na to at i-reverse na naman ang isyo at gagawa na naman ng isyo laban kay Vice President Sara. Bakit siya gagawa ng isyo? Kasi wala siyang mapakitang ebidensya, resibo na talagang may ginawa na proyekto si Marcos Jr. na katanggap-tanggap sa laki ng inutang ng ating bansa. Pero tandaan niyo po, mga kababayan, na yung mga tagapagsalita ni Marcos Jr. nagmamayabang na nababayaran na daw po ni Marcos Jr. ang utang ng ating bansa. Mga bobo, paano nababayaran ng utang kung wala nakikitang proyekto? At paano nababayaran yung utang kung lalong lumulubo? <laughs> Hindi lang po yan, mga kababayan po natin, ang naging pasabog ni Vice President Sara. How about foreign policy? Ito pakinggan natin, mga kababayan.
It is stated in our Constitution that we should have an independent foreign policy.
Tama, foreign policy. Pero si Marcos Jr.,
That do not lean to a foreign power, that do not favor US or do not favor China. Yan na lang ang example natin kasi yan naman ang reality natin.
Naku po, mga kababayan po natin, no, foreign policy, sigurado sasabog na naman po itong mga supporter ni Bongbong Marcos, itong mga tanga niya, bulag. <laughs> Na mga supporter, kaya ang tawag natin yan, tanga lista. Parang congressman ding tanga. Eh, tawag natin, tangressman. <laughs> No? Eh, kasi, lagi nilang binibira si VP Sara. Bakit eh daw hindi nagsasalita patungkol sa isyu ng foreign policy? Pro-China ba si VP Sara? Hindi po pro-China si VP Sara. Hindi po pro-China ang mga Duterte supporters. Kami po ay pro-Philippines at hindi po kami papayag na kontrolin po tayo ng China at lalong hindi kayo papayag na kontrolin po kami ng Amerika. Kundi ang gusto natin, magkaroon ng foreign policy, paninindigan kagaya ng ginawa ni President Duterte ang bansang Pilipinas. Lalong hindi hindi po gagawin ni President Duterte na isuko ang kahit sino mang Pilipino sa ICC na kagaya ng ginawa ng isang bangag, mga kababayan.
Yung gitgitan ng US at China. We already won in the arbitral award. We already have
Ito, pakinggan nyo, Claire Castro.
An award from that case that we filed with N, a Convention on the Law of the Seas. Nanalo na tayo dyan. Alam na ng buong mundo na sinabi sa arbitral award sa Pilipinas yan. And therefore, the only thing that you need to do is force the recognition and the implementation of the award through diplomatic channels.
Yun naman talaga, mga kababayan natin. Hindi yung pag magtatapang-tapangan ka tapos magsasalita yung isang Tarriela, akala mo ang tapang-tapang. Hindi nga naman pupunta sa West Philippines ang buang na yan.
Hindi yung kikilingan mo, tama ba ang Tagalog, ma'am? Kikilingan mo ang isang foreign power, papapasukin mo ang mga missile ng foreign power sa bansa mo na alam mong kinaiinisan noong kalaban niya na wala ka namang kinalaman sa gitgitan nilang dalawa.
Yun, ang galing. Naku po, mga kababayan natin. <laughs> Itong pagsalita ni VP Sara, marami na naman yung asar. <laughs> Sige, VP, banatan mo po.
That is not independent foreign policy.
Correct.
Yung problema natin sa West Philippine Sea do not make up our entire relations with China.
Yun.
And so therefore,
Uy, Bongbong, makinig ka, oh. Si VP Sara na magtuturo sa'yo kung anong dapat mong gawin kasi mukhang si Gibo Teodoro wala namang magandang tinuturo kay Bongbong Marcos. Kundi ang gusto nila, eh, painitin pa ang issue sa West Philippine Sea. Mga putya, pag makikipagbakbakan, di ba magpo-front ba yung mga yan? <laughs> Baka lilipad yan sa ibang bansa, mga kababayan.
there is no reason for you to lean towards the US.
Tama.
You have to always stay in the middle because you are not a part of the bigger conflicts. You always stay in the middle. You are friends with US, yes. You are friends with China, yes.
Yes, tama yan.
And why not? Diba? And we are friends with Australia. We have very good bilateral relations with Australia. In fact, we want to take it to the next level and forge stronger ties with Australia. And not just Australia, with other countries as well.
So, I do not understand why is our independent foreign policy lost in the discussions. Dapat niyan, kaibigan mo lahat. Huwag kang kumampi. Dahil hindi mo naman problema ang problema nila. Hindi mo naman away ang away nung isa. Saan mo gagamitin yung missile? Sino ang gigiyera sa Pilipinas? Diba? Dapat yan, balanse lagi yung foreign policy. It is stated
Iyon po, mga kababayan po natin, bingo na naman po dito si Marcos Jr. sa magandang pasabog po ni Vice President Sara patungkol po sa kanyang foreign policy. Ang tawag kasi dyan, bida-bida, no? Gusto kasi magtapang-tapangan. Pero yung nagdidesisyon pala sa ating bansa ay si Lalay at si Lolong. Tapos kunwari ang tapang-tapang, mga kababayan natin. So tama po yung sinasabi ni VP Sara. Dapat friends to all, enemy to none. Yan naman talaga yung sinusulong ni Tatay Digong. Pero nakita natin ngayon, no, mukhang nagpapa uto itong si Bongbong Marcos, no, at kinakampihan yung kabila. Hindi imbis na idaan sa magandang usapan, diplomasya, abay, gusto pa makikipag-umpugan itong si Marcos Jr. At yung mga tao na sa palibot niya, imbis na tulungan siya para kumalma at maayos itong gusot sa kapitbahay po natin, abay lalo pang pinalala. Eh, yung kapitbahay natin, ang lakas nila, alangan papatalo sila. So, kaya pinapakita talaga nila na mas mapuwersa sila. Hindi pwede na sila yung kalabanan, which hindi naman natin kaya talaga. And kita natin yung nangyari po. Kahit gaano kalakas na bansa, basta't gera, walang manalo. Kaya itong missile na ito na nandito sa ating bansa, tama lang na i-withdraw yan, mga kababayan po natin, at ibalik doon sa Amerika kasi hindi naman natin kailangan yan. Hindi natin kailangan makikipaggera. In the first place, hindi natin kaya. Pangalawa, hindi natin kailangan galitin yung ating kapitbahay dahil lang sa kagustuhan ng mga dayuhan, kagustuhan ng ibang bansa, no, na magalit ang kanilang kalaban sa atin at gagamitin po tayong proxy war. Kaya ayaw na ayaw natin yan. And saludo po tayo dito sa napakagandang sinabi po ni Vice President Sara. Dapat meron tayong independent foreign policy na hindi po tayo pinapakialaman ng kahit sino mang dayuhan. Hoy, Bongbong, makinig ka. No? O, ito, puntahan natin, mga kababayan. Yung pangbubudol ni Bongbong Marcos sa Japan, no?
Hindi natin
Sinasabi niya na talagang nare-recognize niya yung sakripisyo ng mga OFW natin sa Japan. How about yung nasa Israel? Kalimutan na ba ni Bongbong?
Ng isang kinabukasang karapat-dapat sa ating lahat.
Wow, ang galing.
Isang bayang pinapanday sa tapang, pag-asa at pagmamahal.
Ganda ng mga wordings. Pagpanday. <laughs> Tapang at pagmamahal. Wow. <laughs> Ang ganda, no? Pakinggan. Ang tanong, galing ba yan sa puso niya? Siya ba talagang sumulat yan? <laughs> Mukhang hindi niya nga naintindihan. <laughs>
Isang bagong Pilipinas.
Bagong Pilipinas ka dyan.
Sinusiguro po
Daming bayar ang mga Pilipino. Naku po. May nagsabi na yung mga Pilipino na yan na dumalo sa Japan na yan, eh parang hakot po sa Pilipinas. Kasi yung mga OFW pala sa Japan, galit na galit kay Bongbong Marcos.
Natin na ang ating gobyerno ay may sapat na pagkakataon na naghihintay para sa lahat ng OFW na nais umuwi. At
Wow, ang galing. Na sapat para sa mga OFW na nais umuwi. Anong ginagawa mo, Bong? <laughs> Walang problema sa Japan. Okay dyan. Ang sarap ng buhay ng mga Pilipino dyan. Yung gustong umuwi, hindi yung taga-Japan. Yung mga taga-Israel, mayroon po ba silang magandang kinabukasan na nag-aantay sa kanila? O baka wala po kayong maitulong, kaya ayaw nyo po mag-pa-implement ng mandatory evacuation? Tanong lang, bakit sa Japan po kayo nakapokus?
Tuluyan ng manirahan sa Pilipinas. Hangad din namin maging
Wow! Ang alalay.
Maayos ang inyong pagdating at pag-alis sa ating bansa. Kaya naman,
Nagbabasa na nga lang, mali-mali pa.
Naglaan tayo ng OFW Lounge sa airport para may lugar kung saan
Eh, Tatay Digong yan eh. Sinalo mo lang, Bong, eh.
pwede magpahinga. Masigasig din ang ating pakikipag-ugnayan sa iba't ibang bansang tumatanggap ng ating manggagawa para makabuo at ng bilateral labor agreement upang matiyak natin na ligtas at makatao ang trabaho at nabibigyan ng pagkakataong umunlad ang ating mga kababayan. I recognize the weight of your sacrifice and the strength that it takes to provide for your families from afar.
Paano pala yung mga kababayan natin sa Middle East ngayon, no? Bakit hindi mo mabanggit yan at ipagmalaki sa mga taga-Japan, no? Na ginagawan mo ng aksyon yung mga Pilipinong nagkaroon ng problema po sa iba't ibang bansa. No, hindi pwede na hayaan mo lang na mabitay ang isang OFW tapos sabihin mo deserve. Hindi rin pwede sabihin mo na as of now, wala pa tayong mandatory repatriation. Kayo na lang pong bahala kung gusto nyo pong umuwi. Kanya-kanya po kayong decision. Eh, nasa kalagitnaan na po ng giyera, no? Eh, yung mga yan talaga, sa totoo lang, yung mga kababayan nating OFW, eh, nag-aalangan po yan silang umuwi dahil Wala namang promesa ang gobyerno na maitutulong sa kanila. Eh kung mandatory repatriation, eh talagang mapoporce ang gobyerno na magbigay ng tulong sa mga kababayan nating OFW dahil mandatory, sila yung gumagawa ng paraan. Sila yung nagpuwersa na pauwiin yung mga OFW. Kaya palagay ko, yan ang gusto ni Bongbong Marcos na ano na lang, voluntary repatriation para sa OFW natin sa Israel dahil hindi niya po tutulungan ang mga kababayan ng ating OFW. Ang sabi ng DMW, mayroon namang tulong. O bakit hindi patupad para sa lahat? Di ba? So, another pambubudol na naman ang ginawa ni Bongbong Marcos sa Japan, mga kababayan po natin. At maraming mga Pilipino sa Japan ang hindi natuwa nung pumunta siya. Dahil ika nga, no, nakakahiya daw po na pumunta ang isang presidente na takot magpa-hair follicle sa Japan. Lalong-lalo na balita po sa Japan, di umano, na itong pagpapa-hair follicle ni Bongbong Marcos para patunayan na siya ay hindi ngagba, no, ay ayaw niyang gawin. So, balita na yun sa Japan. Di umano ha, mga kababayan natin. So, yan lang po muna yung ating update. Nakita nyo naman, no, sa dalawang leader natin, si Bongbong Marcos at si VP Sara, kung sino po yung nagsasalita na tunay at galing sa puso. At kita natin kung gaano po pinapanindigan ni VP Sara yung pagiging independent po natin. Yun ang malaking utang na kini-question ni VP Sara ng paulit-ulit. Again, mayroon pa po tayo mga issues na hindi na-resolve. GAA, Maharlika, PhilHealth, flood control. Oy, bumabaha pala ngayon sa Manila, no, at sa Quezon City. Sana yung flood control. Magsusuna na naman. Okay? So yan lang po muna, mga kababayan po natin. Huwag kalimutan mag-like and share. And of course, kung may comment po kayo sa ating mga pinalabas na video and sa ating komento. Ayan, bukas po yung ating comment section. Maraming salamat.